What's up, madlang people? What's up, mga kakukak? Andito tayo ngayon sa harap ng malaking masjid sa Fujairah. Ang oras ngayon ay 7:29 in the evening. Maayong gabi, magandang gabi. Good evening sa lahat-lahat, to all of you. Maayong gabi, Pilipinas, Western Visayas, Iloilo, Calinog. Sa aking mahal na barangay, sa aking mahal na bayan, doon ako pinanganak, doon ako lumaki. Maayong gabi sa inyo nga tanan. Ari na si Kukak Kukak, nagapanamyaw sa inyo, greetings. Binabati ko kayong lahat sa mga kapatid natin na Muslim, Ramadan Kareem. At sa lahat ng mga sekta, maayo nga gabi, good evening sa inyo nga tanan. Ito ngayon si Kukak dito sa harap ng malaking masjid sa Fujairah City, United Arab Emirates. May pinuntahan kasi ako kaya napadaan ako dito. Sabi ko dito ako dumaan. Ayan, tingnan nyo. Maganda ang kanilang mga disenyo, no? Taon-taon ito pabago-bago. Bawat taon or every year, the designs is different. They are collecting different designs to enjoy and to give satisfaction for their people. For those people who are here in UAE, the government will be provide everything for the satisfaction of those people who are living here in United Arab Emirates. Not only here in Fujairah, but all over United Arab Emirates. Sa seven Emirates sa nasasakupan ng buong UAE. Ang Fujairah, ang Ras Al Khaimah, ang Umm Al Quwain, Ajman, Sharjah, Dubai, Al Ain. And the last but not the least is the capital city of United Arab Emirates is the Abu Dhabi. Yun, mga kakukak. Seven Emirates. The United Arab Emirates is composed of seven Emirates, seven cities. As what I said a while ago, Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, Ajman, Ras Al Khaimah, Umm Al Quwain, Fujairah, Al Ain. Yun sila. O, nakita nyo. Kahit gabi dito may mga naglalakad. O, nakita nyo naman itong dalawang mga kaibigan natin. No. Hello. Shout out sa aking mga viewers.
Kaya ibang lahi yan, mga Pakistani yan sila. Punta na ako sa may Safir. Padiretso dito ay ang Safir. Safir Supermarket. May namatay na ibon, oh. Namatay ito sa sobrang init. Minsan ang mga ibon kasi, pag walang tubig, habang lumilipad, bigla na lang sila mahulog. Kasi uhaw sila, walang tubig. Napakainit kasi ngayon dito. Natapos na kasi ang, anong tawag dito, natapos na ang taglamig. Kaya pumasok na ang summer. Ramadan na. Dito ang kabayan natin. Ay, magandang gabi po. <laughs> Nag-jogging si kabayan. Marami kayang nagja-jogging dito. Dito sa masjid. Sa gilid, sa ano, sa gilid ng masjid. Ayan ang kanilang truck ng trash. Nagko-collect ng trash. Kumukuha ang lahat ng basura. Tinatapon. Ayan ang manong na kumukuha. Ayan siya. Ito ang kanilang truck. Yan, araw, gabi yan, umaga, hapon, yan ang ginagawa nila. Kumukuha sila ng mga basura, tinatapon kasi ayaw ng mga taga dito ang madumi. Ayan sila. Tapos even at night, maraming taong naglalakad. Kasi wala ditong ano, wala ditong mga krimen. Walang mga kabulastugan. Bawal maghasik dito ng lagim. Hinuhuli agad, dinideport or kinikulong, pinagmumulta. Kahit ano kang lahi. Hinuhuli nga yung mga taga dito, ibang lahi pa kaya. Ganun. Strikto ang ano nila dito, ang batas nila dito. Pero in terms from the labor, iba naman ang patakaran ng labor. Hindi sila gaano kahigpit kagaya ng Dubai. Ang dito kasi, naranasan ko kasi dito, hindi patas ang laban. Oo, tama. Hindi patas. Kaya, sige lang, ang dapat mo na lang gawin, huwag ka na lang gumawa ng mga hindi magandang bagay na ikakasira ng iyong buhay. Ganun lang yun kasimple. Huwag kang gumawa ng bagay na ikakasira ng iyong buhay, trabaho, at pangalan. Di ba, mga kakukak? Kaya dapat maging masunurin tayo sa lahat ng mga layi na pinapatupad ng kung saan ka mang bansang naroroon.
Okay guys, maayong gabii sa inyo sa liwat. <clears throat> Tulungan nyo naman ako sa lahat ng hindi pa naka-subscribe. Subscribe na kayo sa aking maliit na channel. Palakihin natin, palaguin natin. At paki-share ng ating mga videos, paki-like, or paki-hit na lang ng notification bell sa upper right hand para ma-notify kayo if ever nga may mga videos ako na i-upload kung baka sakali. <laughs> Kasi as what I said, bihira lang talaga ako nag-upload ng mga videos. Nagtampo kaya ako dahil sa nangyari sa channel ko. Monetize na ako dati. May dollar sign na ako. May pera na yan doon sa ano ko dati, sa aking channel. Pero hindi man gaano kalaki, maliit lang. May ilang dollars lang kaya yun. Kaso lang na-demonetize, siguro may mga problema o anong nangyari doon. Pero hayaan mo na, okay lang yan. A sort of, anong tawag dito, aral, di ba? Aral yun. Kaya huwag lang tayo manood lang, sumunod lang tayo. Hayaan na natin kung ano na lang yung makukuha natin, yun na lang yun. Okay guys, malapit na tayo sa Safir. Hello, good evening Fujairah. Good evening United Arab Emirates. Ramadan Kareem. Naglalakad ako ngayon, mga kakukak. Tingnan nyo ang mga bulaklak nila, ang kanilang mga design sa Ramadan. Ayan. Good morning, Philippines. Good morning, Western Visayas. Good morning, province of Iloilo. Good morning, Calinog. Good morning sa lahat-lahat sa Pilipinas. Good day, maayong buntag, maayong araw sa buong mundo. Saan ka man naroroon, Ramadan Kareem. Kamusta na, mga kakukak? Bihira lang tayo nag-a-upload ng ating videos sa ating YouTube channel. Eh, alam niyo naman, busy tayo. Kaya hindi natin alam kung kailan hindi tayo busy. Yun lang ang pag-upload ko. Tingnan nyo ang mga design sa Ramadan nila, oh. Ayan, oh.
Lahat ng mga main roads na may mga islands sa gitna ay may ganyan. Tingnan nyo kung gaano kapabuloso ang bansang UAE. Maayo nga gabii sa inyo tanan, mga kasimanwa ko, mga kaparyentihan, kaklase, mga amigos, amigas. Saan man kayo naroroon, andito lang si Kukak. Andito lang siya, gumagawa siya ng paraan para kayo maaliw, ma-entertain, o mabigyan kayo ng kahit kaunting oras. Magkukuha siya ng mga videos para ipakita sa inyo at para malaman ninyo kung saan siya naroroon, kung ano ang mayroon sa bandang naroroon siya. Maybe, hindi lang natin alam, kasi may nagbabalak akong lilipat na ibang bansa. Kaya baka ito na ang last video ko dito. Sa sunod na video, kung saan akong bansa naroroon, ayun na yun. So, di ba? Sana hindi kayo magsawa. Sana ipagpatuloy nyo ang pagsuporta kay Kukak. Alam nyo naman na nagkaproblema ako sa aking channel. Na-monetize na, na-demonetize pa. O, di ba? Pero okay lang din. Maybe may mga problema, hindi ko lang alam. I am hoping that everything will be okay in the future. Sana maayos ito lahat at matuloy-tuloy. Matagal na itong channel ko. Kaso lang, napabayaan. Sayang ang isa nilang design, natumba, oh. Natumba siya. Napagod siguro sa kakatayo niya dyan. Kaya ayan. Di ba? Doon pa ako nanggaling, oh. Ayan. Doon. At saka minsan kasi tinatamad na ako sa napapagod na rin kasi ako. Alam niyo naman, lalo na pag may trabaho ka, parang makalimutan mo na. Wala ka ng oras, ganun. Kasi sa ganito kasing palarangan, dapat full time ka dito para ma-reach out mo lahat-lahat ng mga gusto mo.
Oh, tingnan nyo naman, oh. Yung mga bulaklak nila, oh. Liko natin sa kanan. Dito na tayo sa supermarket. Bibili tayo asin. Kasi nawalan kami ng asin sa bahay. Nagpunta kasi ako sa courier, may pinadala ako na importante. Kailangan na kailangan kasi yun. Importante yun. Dito tayo ngayon sa traffic lights. O, dito sa may ano, o, ayan ang pupuntahan natin. Ito na, oh. Itong green na yan. Diyan tayo pupunta. Bili tayo asin. Diba? Wala tayo asin eh. Umikot lang ako doon, ako nanggaling kanina. Umikot lang ako dito sa likuran. Kasi dinaanan ko doon yung ano, para makunan ko ng video yung mga ilaw nila doon. Maganda kasi ang ilaw doon. Doon sa daan na yun. <clears throat> Yan ang ano dito, pinapaganda nila ang kanilang mga street. Mga kalye ba. Diyan. Pasok tayo dyan. Bili tayo asin. Kahit wala lang tayo ulam, basta may asin, tubig lang at asin, okay na. Ulam na rin yan, makakain na rin tayo. Makaka-survive na rin tayo ng isang beses na kainan. Okay, guys. Paki-share na lang ng ating live, ng ating video. Paki-subscribe na rin sa hindi naka-subscribe.